Hello guys, good evening. Good evening sa mga gabi na ngayon. At sa mga araw ay good morning o good afternoon. Ito, ginagawa ko itong bubong, kinakabitan ko ng ilaw. Ito yung buhay-buhay natin. Medyo wala tayong trabaho dahil ito na lang ginagawa ko. Dahil uh, magsasara ng ating pinagtatrabahuhan. Kaya babay na sa mga kaibigan natin sa YouTube, sa mga kasamahan natin sa Team Sako. Babay sa inyo. Hindi na ako masyado makakapag uh, support sa mga video. Akala siguro hindi ako nanonood, ano. Napapanood ko yung mga ano ninyo. Kasi uuwi na. Yung mga ilang araw na lang siguro. Kaya salamat, salamat Team Sako at uh, nakasama ko kayo. At sa mga nagawa ninyo, sa maraming maraming salamat. Lalo na yung hanggang ngayon ay member ko pa. Thank you. Thank you, G-Clip. Thank you so much. Saka kay ano, kay alam ko mayroon pang mayroon dalawa eh, dalawa 'yun eh. Si hindi ko hindi ko maano, si nalilimutan ko pangalan eh. Si basta ano, matagal na rin. Kaya ako'y nagpapasalamat doon sa mga suporta nyo. Sa lahat, sa lahat. Sa pagbibigay ng mga subscriber sa pagtulong, sa pagla-live. Basta sa lahat ng team sako. Kay Missus ah, Missus ano nga ba Missus Missus G, ha? Missus G Music. Ayan, si G Clip. Ayan. Thank you ha. Thank you sa'yo. Thank you, thank you, thank you sa'yo. Ayaw puma, ayaw naman pumasok. Anong ginagawa? Ayan. Basta salamat sa'yo, G. Missus G. Sa lahat, sa lahat ng team sako. I-upload ko yan. I-upload ko yan mamaya. Basta nagpapasalamat ako habang gumagawa nito. Kasi baka hindi na ako makapag-video, hindi na ako nakakapag-upload sa ano, sa kan, pa, pa short short na lang minsan nag video nga mga dalawang minuto. Yan. Kaya thank you sa mga support, sa mga support niya. Paulit-ulit. Paulit-ulit din naman itong ginagawa ko eh, ano, hindi magkaigi eh. Kaya paulit-ulit din yung aking sinasabi. Pero from my heart, thank you. Thank you so much sa inyo. Sa inyo, Team Sako, lahat kayo. At sa lahat ng aking mga ano, subscriber. At sa isa, sa isa kong suporta, support talaga siya sa akin noon. Medyo naglaylo na nga lang at dahil alam nyo na, kailangang umuwi. Thank you, thank you sa'yo. Nakakalungkot at uh, ikaw lang ang nakikita kong nakaano sa aking kwan. Pero walang magagawa, nawala ang YouTube mo. Ayun. Kaya salamat. Salamat sa iyo. Sana mapanood mo yan, mo marinig mo yung sinasabi ko. Basta thank you. Thank you sa lahat, sa lahat ng doon sa mga itini, itini, tina-chat ko, tinatawagan ko noon para humingi ng tulong. Basta sa inyo lahat. Thank you very much. Tapos na yung ano ko, tapos na yung aking paglilitanya dito. Basta God bless sa inyo. Basta pag uwi ko, sisilip-silip na lang ako. Mga ilang araw na lang ako, uwi na ako. Kaya bye-bye sa inyo. Hindi ko kayo malilimutan dahil kayo ang nagtayo ng aking channel. Hindi ko babaliwalain yun. Sinisikap ko ngang huwag mawala para kasi hindi lang naman ako ang nag-ano ron, kundi kayo lahat, lalo na sa Team Sako.